Yes, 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 mga totot. Ah, good morning, good morning, good morning. Kain tayong talapia. <laughs> Eh, may nagtatanong kasi sa akin, ano daw gagawin ko kung ako daw yung dinuraan sa mukha nung rally. Ang sabi ko, pagpapaluin ko ng yantok yung mukha hanggang sa maging kamukha ni Jollibee. <laughs> Hindi, biro lang, siyempre. Hindi, doon na po papasok yung tinatawag natin na maximum tolerance o yung pinakamataas na antas ng pagtitimpi, mga katotot. So may naba, napanood nga ako sa pa-, palabas na Lone Wolf. Ang sabi nga doon na may our courage exceed the level of our violence. So hanggat kaya namin magtimpi, magtitimpi kami, magtitiis kami hanggat kaya namin, katulad ng ginagawa ng nanay mo na pagtitimpi at pagtitiis sa tigas ng bungo mo. Ha? Okay? Ay, gets mo? Ah, gawin natin sample yung nangyari noong September twenty-one, mga katotot. It should have been uh, a peaceful rally.
Oh, pang T F T to.
Pero anong nangyari? Dahil sa mga tulongges na utak bulinaw, na nanggulo, na mato, na lakit ng ating mga kapulisan, eh wala naman kaming kinalaman doon sa mga pinaglalaban nyo. Naging riot ang in, dapat ay peaceful na pamamahayag ng nararamdaman. Diba? Maayos at matiwasay na pagpapahayag ng nararamdaman ng ating mga mamamayan. Ngunit, subalit, datapwat ha, tandaan nyo, lahat po ng bagay ay may limitasyon. Doon na po natitigil yung tinatawag nating maximum tolerance. Once na sinaktan mo ang isang pulis, pilit o tangka mong inagaw ang kanyang shield, pinagbabato at binugbog mo siya, lagi niyo pong tatandaan, we as police officers are also entitled to the, the same as what the law mandated. We also have the right for self-preservation. Diba? Katulad niyo po. So, karapatan na po namin ipagtanggol ang aming sarili at arestuhin ang kung sino man ang lumabag sa batas na nakasaad sa ating saligang batas, mga katoto. Yan po ay para sa inyong mga tolongges ha, na nanggugulo sa maayos at matiwasay na pagpapahayag ng nararamdaman ng ating mamamayan. Di ba? Muli po, ito po ang inyong Tsep Bat at nag-iwan po ng mga katagang, we have to be humane enough to become human.
Ba naka
Okay?